Ayun mga ka-wonder, magandang araw po sa lahat at for today's video, tayo na naman ay magtanghalian.
Kain po.
Ayan. Siyempre kasama natin si...
Sino yung nagsabi na puro luto, kain na lang yung ginagawa natin?
Ako.
Ikaw.
Ikaw? Ah.
Ayun din ang sinabi ni Ate Ellen.
Hindi, siyempre alam, kakain, hindi kakain tayo.
Oo.
Ayan, siyempre kasama natin si Mama Juan.
Kain po.
Kain tayo.
Milay.
Kain.
Kain po.
Oh, di ba? Kain tayo mga ka-wonder, tanghalian. Oh, paksiw kayo, paksiw.
Kaya nga dito sa mansyon, pag hindi ka nag-diet, talagang lulubo ka.
Paksiw. Ito pa, gulay, pagkuha lang kayo ha. Bunso, yung pagkain mo.
Ikaw yung mag-control sa sarili mo.
Kaya,
Dapat siya.
Kasi ako, buti ako nakokontrol ko na rin yung sarili ko.
ikaw na lang nagre-reklamo.
Kasi gusto ko ng ano, magpa-ano be, magpa-kabog-kabog.
Ha? Bimi nagtanong.
Be, inspirasyon ko si Ma'am Jackie sa may He Pretty sa Alaminos.
Ay, yung pampagwapo.
Gandang-ganda ako sa kanya. Hello Ma'am Jackie, oh, shout out sa'yo.
<laughs>
Ikaw yung ano ko ma'am ngayon, motivation ko para, eh, tignan mo naman yung pagkain ko, be, 1 cup of rice.
Maging sexy.
Wow, 1 cup of rice ka na, Wonder Mommy.
Hindi matagal ko na itong ginagawa, be, kaya ang daming yung nagsasabing, ano daw, ano na daw, ano, nagkaka-shape na, sana all. <laughs>
Hindi ko kumakain ta.
Wait lang. Sa'yo ba to, be? Ay, oh, sa akin. Sa akin to.
Hanggang magkano wala ba di na tem?
<laughs> Akala ko sa kanya.
Joke lang.
Kalimutan ko kumuha pala ko ng
Doon sa ano ba? Doon sa ano? Tea Pretty.
Hey Pretty, Alaminos.
Ay, Pretty.
Sa harap ng ano ba yun? PS Bank?
Katabi ng video.
Tabi ng ima.
Alaminos Avenue.
Tsaka yung ano na, yung pang, ang relax ko kagabi sa ano, yung massage nila na sa ano, sa Sena Massage and Spa.
Sa Sena?
Ate, may sapatos ah.
Massage ako, di ba pa? Massage ako.
Di ba,
Masarap.
Oh, may kiddie ano, may kiddie massage sa Sena.
Kunin yung isa pa.
Masarap.
di ba Mama Joanne, may vlog ka rin nun?
Be,
Oo, abangan niyo yung vlog ko doon.
pupunta tayo sa Taguig sa February 23.
Huh?
Lahat ba?
Lahat ba?
Hindi, tayong dalawa lang.
Hmm?
Sana all.
<laughs> Ang charming na naman siya.
Bakit ka maiwan?
Ano sana all?
Taga sana all.
Be, sasama yung sa Wonder Milay.
Oo.
Bakit kasama ako?
Sama ako.
Oh, sige, sige, sige.
Sa Golden Stand.
Ano daw?
Hindi may pasok yun?
Ako.
May pasok.
O yun mga ka-wonder, kakain lang tayo kasi sarap ng ulam natin.
February? Anong day? Di ba ano?
23.
Ah, ibig sabihin hindi ako makakapag, ano nun, day off.
Ay, oo.
Ha? Ano ba joke nito?
23.
Di,
I-adjust mo.
Adjust mo.
adjust ko na lang.
24. Mga katapusan.
Hmm? Katapusan muna tayo kay ano? Kay Miso, ano yun? Miso?
Miso milk tea.
Milk Tea. San Fabian yun?
Katapusan daw?
Di next week na lang.
Sabi niya?
Kuya, nag-chat siya sa akin na, ano, pag mag-open na daw sila, Na, anong tawag nun?
Kaso wala pa akong pera. Ano?
<laughs> Pasyal daw sa kanila
Ano?
Mama,
ano ulit.
Lahat ng Team Wonder Family.
na lang ako.
Lahat ng team.
Depende.
Mama, absent na
Depende daw.
Depende ninyo, kuya.
lang ako.
Oo.
Absent.
Oo.
Ngayon na mga ka-wonder.
Babush, babush.
Dito ang buong Team Wonder Family Community.
Ano ba yung ano yung asarap na kainan ni Sir ano?
Brantley.
Brantley? Sa may ano yung barangay Parak-Parak Lungos.
Parak-parak lang San Fabian.
San Fabian. Oo, Pangasinan. Mga ka-wonder, kaya na tayo.
Meron ka nito.
Yan. See you po sa ating next vlog.
Bye-bye.